Hello guys, good morning! For today's video po, mamimitas kami ng aming tanim na sigarilyas. Tingnan nyo guys, ang daming bunga. Ayan guys, tingnan nyo. Ang dami oh. Ipakita mo tayo yung bunga. Tingnan nyo guys. <laughs> Parang Christmas tree. Ang dami niya pong bunga guys. Pero 4 months to tinanim ni Manuel. Tas ngayon lang siya nagbunga. So ibig sabihin, pag nagtanim ka nito, 4 months pa bago mamunga. Ang dami oh, ang lalaki guys. Ang dami niyang bunga talaga. <laughs> Ayan oh. Tapos ang dami pa niyang sumusunod pa na mga bulaklak. Ayan oh, kahit saan. Ang dami, nakakatuwa.
Maupo ko may.
Christmas tree yarn. <laughs> Dami. Tapos ito pa oh, meron pa dyan sa taas. Umakyat na siya doon. Kailang, paano namin to kukunin kasi umakyat siya ng puno ng cherry blossom. So, yung dito lang talaga sa baba yung mapapakinabangan. So, magtatanggal na tayo. Ayan. Tingnan nyo guys, ang haba. Ang galing. Ang sarap na ito ihalo sa ano, sa pakbet. O kaya yung ano, yung may sabaw na ulam. Ang lalaki guys. So, tingnan nyo. Ang tagal lang talaga niya mamunga pag tinanim mo kasi 4 months. Ano, ang hirap kunin. Kasi nung umalis si Manuel, tinanim niya to. Ay 4 months lang siya. <laughs> Pagbalik niya, tsaka pa lang namunga. Pero sobrang sulit naman. Ayan guys. Sobrang sulit naman ng bunga niya kasi napakarami po talaga. Ayan, harvest unlimited ka na naman nito. Ayan. Tapos, silipin ko nga kung meron na namang labong dito. Ay, ayun, may labong. Laki na. Ang dami guys. Sarap nito sa sinabawang isda at saka pakbet. Ay, tingnan nyo guys, dami na oh. Wow. Ay, ang lalaki. Dami tay. Ubusin natin lahat.
Go.
Ito pa.
Enough na.
Ayan pa oh, ayan pa oh.
Hindi, enough na.
Ay, sayang eh. Basi magulang.
Yan.
Ayan oh. Ayan tayo.
Yan, malimot sila.
Ay, baka kasi magulang eh.
Hindi ah.
Sayang.
Balik, pagbalik sunod.
Mga ilang araw naman.
Oo. Okay na yan.
Ang galing talaga, no? Pag meron kang itinanim, meron ka din talagang instant na aanihin. Ayan guys, so iwanan muna namin tong mga medyo maliliit pa. So sa mga ano na, mga 2 days, ganyan, pwede nang i-harvest. So ngayon, mangunguha din ako ng, tayo ah, baka mo tayo. Ayun tayo! Ayun, ayun oh. Ayun oh, ayun oh.
Hindi, okay na yan. Limot.
Ay, baka kasi magulang.
Hindi ah. Balik na.
Sayang. Ha?
Ang dami na to.
Dami na yan. Ngayon, mangunguha naman kami ng sili.
Na.
Tara. Sili naman, tay. Ayun, so mangunguha kaming siling haba, panghalo sa adobong pusit. Kasi mo to guys. Meron kaming sitaw dito. Ayan. Ang bunga niya, color violet na sitaw. Ang dami niyan. Ayan o, kaya lang wala pa kaming paghahaluan kaya diyan na muna yung sitaw. Susunod na araw, pag nagpakbet kami, sakto yan. Dun sa, ano ba tawag dun? Sigarilyas. Sabay-sabay yan sila kukunin. Dami ah. Pa guys, oh. Tingnan mo, meron din kami dito. Wow! Ang lalaki! Kaya ang haba ng sitaw, oh! Ayan, oh. Meron din kaming sitaw na green. Ayan. Ang hahaba! Grabe! Ayan, sitaw din eh. Ngayon, pipitas tayo ng sili. Tingnan nyo guys kung gaano kadami yung sili namin. Tingnan nyo guys, ang daming bunga. So nakaano na kami dyan, nakailang harvest na kami. Halos.
Ayan pala yung sa Mang Inasal na sili.
Oo. Tapos ito, ayan, siling haba. Tingnan nyo guys, oh.
Ito labuyo. Kulay na nga.
Dami. Tapos ito naman, meron kaming tanim na bagong siling labuyo.
Mag.
Imagine mo yan guys. Aray! White.
Ano pang tanim ko na. Wala.
Ito may pangtanim na.
Dami.
Nahinog na siya. So, parang halos araw-araw kami kumukuha dito ng siling haba. Pag nagpapaksiw, pag ang dami pa rin. Hindi siya nauubos. Tuloy-tuloy lang po yung bunga niya. So, ngayon kukuha tayo. Mamitas tayo ng sili para ipanghalo natin sa adobong pusit. At saka, paksiw na ay, tilapia. So, ang dami na rin dito nanghihingi guys. Pero talaga nauubos yung bunga niya. Ang haba ng buhay ng sili. Nakakatuwa, no? Pag meron ka talagang itinanim, ay meron kang aanihin. Tapos ayan, may sili labuyo na rin kami. Ang dami niyan. White, alis ka dyan, White. White, alis dyan. Huwag mo apakan yung tanim natin. Nakakatuwa guys, diba?
Daming bunga. Wait, wait, wag mo apakan. Ayan guys, oh, sili ko. Pero ang dami pa rin bunga. Ah, napakadami, grabe. Thanks God. Dami naming mga tanim-tanim na dito sa kubo. Kaya marami na rin kaming mga naaani. Ayan. So, nilinis ulit ni Manuel. Magpapanibagong tanim na naman ulit kami. So, hanggang dun pa. Ayan, so may puno ng saging, yung dalawang saging na yan. So, tataniman din namin dyan na. Dyan na kami magtatanim ng mga okra. Ayan. Para vacant na tong, ayan, area na yan. May gagawin kami dito. So, meron din kami ditong puno na. Tay, tara na. Okay na to. Puno ng papaya. Ayan, daming bunga rin yan, guys. Ayan, oh, ha. And so, hanggang dito na lang, guys, yung aking video. So, thank you and please like, share, and subscribe dito aking YouTube channel para every time po na nag-upload ako is manonotify po kayo. So, thank you. Bye-bye po. Have a nice day.